What's up, mga kamars?
Hi, Mars!
Magandang gabi.
Good evening everyone, mga kamars.
So, kami lang muna ni Jonas kasi natutulog pa si Romji.
Tulog pa yung isa.
Oo.
Kasi duty siya mamaya.
So, quick video lang to, Jonas, no?
Oo.
So, quick video lang to, mga kamars, kasi ito po ay tungkol sa ano yun?
Ano man yan doon? <laughs>
Tungkol po sa ano sa ads sa aming video.
Stream. Oo.
So, nagtaka kami kung bakit may ads na yung video namin. Ngayon lang talaga, ngayong araw, April 28, no?
28.
O, ngayon lang. May nakita kaming ads kahit sa cellphone ng kasama ko nun sa trabaho.
Oo.
Nung pag-check namin, may ads talaga.
May ads na.
Oo. Tapos yung ang nakapagtataka doon is bakit may ads na kami kahit rejected yung stream ads namin.
Oo. Rejected to, mga kamars. Hindi pa kami tinanggap ni Sir Mitch.
So nagtaka lang kami kung bakit kasi actually yung stream ads namin inoperan tayo nung March ba yun?
Oo. Inopera tayo Pebrero.
February.
February.
So unang apply namin rejected dahil sa intellectual property.
Tapos, ano, reject.
Tapos mga pangalawa, mga March na, no?
Pangalawa. March na.
March, rejected pa rin.
March na. Rejected pa rin.
Tapos ngayon, ngayong araw, nag-notify nun sa ano sa Facebook namin na rejected yung stream ads.
Oo.
Pero ang nakapagtataka is merong ads yung ibang video namin.
Merong ads. Oo.
Usually sa mga bagong upload natin, no, may ads. So
Baka ano, baka sila na yung nagka-reject. Dapat hindi na dapat rejected eh.
<laughs> oo nga. So ayan mga kamars, papakita namin yung screen record.
<laughs>
So puntahan natin yung dashboard namin. Let's go!
Let's go.
Ayan mga kamars, kung nakikita nyo, so talagang rejected yun na, no? Rejected.
Rejected talaga.
At saka doon sa not yet eligible yung stream ads at saka ano, ads on Reels, saka ano yun, live ads.
Oo.
Oh, sa live ads.
Live ads. Oh, rejected yun.
Yung available namin is ano pa lang, stars, bonus, at saka yung subscription.
Star, at saka bonus. Oh, yun. Yung tatlo lang.
Oh, hindi yun na anong subscription kasi subscription mga kamars is yun yung kusang mag-subscribe sa Facebook natin, saka sila yung magbayad, pero sino <laughs> wala pa naman nag-subscribe, <laughs> sino naman kaming mag-subscribe.
<laughs>
<laughs> So yun mga kamars, so sana tulungan na kaming mag-pray na sana maging totoo na dyan, no?
Pray lang mga kamars. So, kasi ako din mga kamars, inopen ko sa cellphone.
Oo. Nagtaka ka ba? Oo.
Pag-click ko din, may ads din.
May ads din, oo.
Oh, may ads. Yung ano namin mga kamars ba, yung video namin sa may libro na pitik-pitik ba.
Oh, pitik-pitik.
Oh, tingnan niyo mga kamars, may ads yun.
Oh, isa na yun.
At saka yung isa, yung nagluluto kami gamit yung rice cooker, yung gamit lang yung araw mga kamars.
Rice cooker at saka kayong isa yung ano, yung reaction video ko.
So, may ads din yun. Oh, at saka reaction video ni Dodong yung kanina lang, kagabi pa lang.
Oo. Kagabi pa lang, kagabi.
May ads din mga kamars. So sana po.
So ayan, sana maging totoo na yon, Sir Mita.
Sana po, Error ni Sir Mita na nagkamali siya.
<laughs> Oh, baka naman Sir Mita, ibigay niyo na.
Na dapat, yun na yun. Baka naman,
Alam niyo naman kung ano yung goal namin, Sir Mita. Alam niyo na yan, alam niyo na yan.
Para yung pagod at hirap namin mga kamars, natin mga kamars.
So, sana
Kasi tulo pati yung ilong na natin sa kaka-video, pero okay lang yan.
<laughs> Okay lang yan, okay lang yan. Basta, oo.
Hindi lang mata tumulo, pati na ilong tumulo na rin.
<laughs> So ayan, sana naman Sir Mita, tutuhanin mo na.
<laughs>
Samahan na rin namin ng dasal kasama yung mga followers natin. At syempre kung papalarin, kaawaan ng Diyos na maging monetize na kami, syempre magpa-ano din tayo sa ating mga solid supporters.
Oo. Natural, natural.
Natural. Oh. Yan naman yung goal natin.
Oo.
So ayan, hanggang dito lang muna yung video namin at walang sawang pasasalamat sa amin sa inyo sa walang sawang suporta. So ayan, yung roles ni Jonax.
Mga kamars, Yes, sana po totoo na po to mga kamars.
Roles natin.
Sana hindi lang po to ano yung tong pilik mata.
Pilik mata.
Sana hindi na tayo napilik mata nung pag ano natin, pag-click natin.
Obserba na natin.
Obserba na natin,
Baka may papasok na earnings, no? So yun.
Obserba natin.
Maraming salamat sa mga solid supporters at huwag kalimutan.
Maraming salamat, mga Yes, huwag kalimutan yung role natin mga kamars. Isa-isa. Dapat share, like, follow, subscribe. Maraming talagang salamat, mga kamars.
Maraming salamat. God bless.
God bless. Bye-bye.